Hi guys! Welcome back to my channel. This is Mamayhing's Vlog, and for today's ganap nga ay kalat at labahan na naman ang bungad sa ating araw. Kaya samahan niyo ako. Let's go! So ayun na nga, nag-start na akong kunin ang labahan at sineparate ko na ang mga puti at decolor. Dahil ito talaga ang ganap natin tuwing Sabado o walang pasok. At ito na rin ang pagkakataon ko habang wala pa ang mga chikiting. Gusto ko rin kasi na walang tao para makapag-focus naman ako sa goal ko, no? At ayan nga pala ang naipon naming labahan sa loob ng isang linggo. Ang dami! Kaya sinaksak ko na nga dyan ang washing at lilinisan ko lang siya ng very very light dahil may mga konting dumi pa sa loob. Then after that ay nagsalin na ako ng tubig. At habang nagpapaikot naman ako, ito naman ang hinarap ko. Tinanggal-tanggal ko muna ang mga punda at bedsheet para na rin maisabay ko sa aking paglalaba. Siyempre, konting linis-linis na rin muna habang nagpapaikot pa tayo. Multitasking ang tawag dyan. Walang dapat na sinasayang na oras ang person na to. At para makagawa pa din ng iba pang gawain. At ayan nga, pinagsunod-sunod ko lang muna ang aking mga labahan para hindi ako malito kung ano ang mga isusunod kong isasalang. After nga nyan ay hinarap ko naman itong side na to dahil nakikita ko na napakaalikabok na niya kaya kailangan ko na talaga siyang linisan dahil inaatake na naman ako ng aking sinus. Palaging bahing ng bahing tapos tumutulo talaga yung sipon. Napakasakit talaga nun sa ulo. Kaya tingnan nyo, sa nakikita nyo, napakarami talagang alikabok. Kaya talaga hindi ako nagdalawang isip na hugasan at linisan talaga ito. And after ko nga pala matapos itong hugasan, ay nagpunta na agad ako sa C R para naman hanguin yung mga pinaikot ko. Habang naglagay muna ako ng aking ipapaikot na susunod ay inayos ko muna ito at kinabit dahil tuyo na para madali ko na lang din isalansan ang mga nakalagay dito. At dahil nagutom na nga ang person, tara kain muna tayo. At habang kumakain tayo ay manonood na tayo ng ating favorite na number one reality show tuwing Sabado. Siyempre, ang favorite ng lahat, ang Toro Family. Hindi talaga nabubuo ang araw ng Sabado ko kapag hindi ko napapanood itong mga to. Dahil bukod sa nakaka-good vibes ay kahit papano ay marami ka ring matututunan sa kanila. Hindi ka rin mabuboring. Parang happy feel ko na rin sila.
Sobra lang! Sobra! Sisingutin kita ng sobra. Miss na Mami. Hala,
At pagkatapos ko nga kumain ay nakapaglinis na din ako. Hindi ko na pala naipakita sa inyo ang paglilinis ko dito dahil nagmamadali na rin talaga ako at medyo napapagod na rin ako. Then after that, dito naman ako sa side na to, sa may bandang T V. Ayan, inayos ko lang ang aming shoe rack at winalisan ng bonggang-bongga dahil for sure napakarami na netong alikabok dahil matagal ko na rin tong hindi nalilinisan. At inayos-ayos ko rin ng very very light yung mga shoe rack na yan dahil medyo nasisira-sira na rin. And tada! Di ko na pinakita lahat at ito na nga pala ang aking finished product. Ayan, napakalinis na at napakasarap na sa pakiramdam ang malinis na kwarto. Kaya wala nang alikabok. Kaya sa mga nakarating sa aking video hanggang dulo, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye!